Good morning, good morning po mga kalaki. June 30 na po, katapusan na po ng buwan mga kalaki. Sino kaya ang gustong humabol para sa mga 2-digit lucky numbers? Baka ito na ang time mo. Baka ikaw na ang susunod na mananalo ngayong araw na to. Kaya gising na. Gising na mga kalaki. Wake up, wake up na po dyan. Sa mga nagpe-prepare na po ng mga agahan nila dyan, sa mga papasok po sa kanilang trabaho, panoorin nyo na po ang aming mga vlog dahil dito makakakuha ka ng mga tips at magagandang code na 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kung meron po akong bayan po na hindi ko po nabibigyan, sabihin nyo lang po sa akin para po mapag-aaralan ko yan para sa susunod po pag shoot ko ng vlog, abay, maibigay ko po sa inyo mga kalaki. O kaya naman, i-chat mo na ngayon at i-reply ko kung bayan mo yun. Okay? At syempre po, kung ready ka na, kung gising ka na, gusto mo nang kunin ng mga lucky numbers ngayon pong umaga ng June 30, ibibigay ko na sa iyo mga kalaki. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Madilim pa po sa labas. Nagbukas lang po ako kasi ayan, kita nyo? Ayan yung, ayan. Madilim pa po dyan. Maya-maya sisikat na. O, yung may ilaw pa, di ba? May ilaw pa yung tricycle na dumaan. Mamaya po mga kalaki, may mga bumibili na dyan ng mga, sabi ko tuwing umaga talaga, nagbubukas na tayo ng madaling araw kasi maraming bumibili dyan ng mga itlog, gano'n, tas mantika, mga kape, kaya mga nagkakape. Kaya eto na po mga kalaki ang ating 2-digit lucky numbers. Kunin mo na mga listahan mo at ibibigay ko na sa iyo. Batangas, 1:34. Bataan, 7:29. Butuan, 3:14. Benguet, 18:19. Iloilo, 3:4. Leyte, 5:26. Samar, 1:12. Quezon City, 28:31. Pampanga, 3:24. Pangasinan, 5:20. La Union, 14:10. Nueva Ecija, 21:27. Nueva Vizcaya, 3:9. Ilocos Sur, 2:5. Ilocos Norte, 27:8. Masbate, 1:3. Isabela, 4:18. Tuguegarao, 9:35. Roxas, 6:30. Capiz, 23:28. Bohol, 9:15. Bulacan, 10:12. Baguio, 11:17. Bicol, 23:21. Cebu, 3:5. Aklan, 6:11. Aurora, 10:14. Laguna, 21:8.
Quezon, 2:18. Olongapo, 1:29. Parañaque, 14:16. Manila, 27:3. Pasig, 12:1. San Juan, 31:33. Marikina, 5:17. Tabuk, 14:25. Romblon, 16:29. Angono Rizal, 10:14. Montalban Rizal, 21:8. Antipolo Rizal, 5:30. Taytay Rizal, 6:18. Cainta Rizal, 9:20. San Mateo, 14:31. Davao, 5:6. Tarlac, 1:19. Quirino, 2:21. Bacolod, 33:17. Cavite, 6:22. Taguig, 31:14. Mindoro, 9:16. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi. Para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers namin, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook kasi nagkakalat po dyan, nagkalat ang mga glipan, ang mga gumagaya sa account namin. Baka mali po kayo ng napa-follow, hindi po kami yon, fake po yun, wag niyo pong i-follow yun, okay? Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin. Ito po mismo ang gamit kong account, i-follow niyo po ito. At meron po tayong Aris Gatchalian. Opo. At syempre, ito pong account na to may 78,000 followers. Ano po? At syempre, Aris Gatchalian yung po account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong 17,000 followers. At syempre, TikTok na merong 426,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo at aalagaan mo ng 3 days bago nyo po bitawan mga kalaki. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Wedding. Ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year at malay mo naman dito kasuwertehin mga kalaki. Kaya subukan mo na ang private consultation. Wala po itong pilitan, sa may gusto lamang po. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At sa mga sasali po agad ngayon, katapusan na, May discount po agad mga kalaki para member ka sa akin ng June, July at August. Ayan po. Siyempre, bibigyan kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit. Ayan po. Natatayaan nyo po sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Magpa-member na. At syempre po mga kalaki, araw-araw po may mga nananalo po rito sa lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook natin. At meron din namang hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling kaya wala nga po itong pilitan. Malay mo naman pag kinood ko ang birth month at birth year mo, swak. Winner ka mga kalaki. Baka ikaw na ang susunod naming mapopost sa aming Facebook na mapapabilang sa mga winners na napanalo namin. Ito na po ang 2-digit lucky numbers. Ituloy natin sa Marinduque. 514, Caloocan, 721, Muntinlupa, 26, 15, Palawan, 320, Zambales, 821, Apayao, 14, 12, Cotabato, 35, 6. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet, gising-gising ng mga kalaki at make sure po mga lucky numbers namin, irarumble nyo po yan, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Pag nirumble nyo po yan, may tendency po na baka balibaligtad ang numero pag nanalo o di panalo tayo basta nakarumble na po. At syempre, ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po kay Rosemary Sabado. Rosemary Sabado po ng Quezon City. Hello po sa inyo. Maraming maraming po salamat sa Sabado family sa walang sawang lagi po silang nanonood ng ating lucky numbers. Mahilig po silang tumaya sa 2-digit lucky numbers sa Jueteng. Bibigyan ko po kayo, ire-replyan ko po sa inyo kasi po nagpa-shoutout po kayo at nag-message po kayo. At syempre po dito lang po tayo sa Bicol, sa Legazpi City, Albay. Hello po sa mga tricycle driver, sa mga jeepney driver dyan, kila Kuya Ernesto. Hello po, shoutout po sa inyo. Kuya Ernesto, hinihingi mong 3 digit, ibibigay ko rin sa iyo. Claim it mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Good luck po, gising na. Ako, tataya rin ako mamaya yung birthday naman namin ni Lola Carmen. Ako, 15, si Lola, 2. Kaya, 2, 15. Good luck!